Dumating na yung mga buyers, so titingnan na natin ang pagtitimbang nila sa kambing. Ito na nga, binibenta na nga namin si Digong, saka si Nazareth.
Ay, yung pala yung talian nila.
Oh, mas maganda yun eh.
Ayan, ibebenta na si Digong eh.
Oh, pare-pares eh. Sabi ko sa iyo eh.
Yan, pumayat si Digong kasi
Oh, ganyan ang ganun ang
Okay.
tagtuyot na at saka nagkasakit siya, kakakasta, at saka matanda na rin siya.
ano eh.
Bye-bye, Digong Nazareth.
Yan, si Nazareth naman ang titimbangin kung ilang kilo kasi live weight tayo sa pagbebenta natin.
Si Nazareth na.
Ito mababa. Pero bata pa to.
Ayaw ni Nazareth.
Bata pa.
Bata pa ito. Bata pa ito. Isang taon lang to. Isang taon lang. Naka-isang taon ng January 9, kaya Nazareth ang pangalan niya. Ay, maganda. 21. 21. 22? 21 and a half. 20, 20 and a half.
Hindi ito.
Unang sukay.
Paano? 10, 5, 35. Hawakan mo muna pa.
Eh,
10, 5, 30.
At na, sa labas.
Bye-bye, Nazareth.
Umiiyak si Ato. Ito yan si Nazareth eh, palaki niya. Kaya lang yan ang purpose na nila, patawarin mo kami Nazareth Digong.
Oh, mamaya dun na. Dun na, sa labas.
Ha? Ah, mamaya, doon ko na isusulat. Ay, nakawala dyan, no? Hindi talaga pinakawala kasi wala nang damo eh.
Parang tanggap na ni Digong eh, na ibebenta siya eh. Alam niya na yung purpose niya. Nung nandito naman siya, alagang-alaga siya sa vitamins, pagkain, feeds. Ito si Nazareth, ayaw talaga sumama. Alagang-alaga kasi namin tong mga tre sa feeds, sa pakain, sa kumpay.
Ay, nasasaktan siya.
Siya. Nazareth. Doon na, doon na, doon na. Doon na, na-stress si Nazareth.
Sige na, Nazareth. Bye-bye na. Sige na, Nazareth.
Ayaw sumama, oh.